Makikita sa mapulang labi ni Chloe ang ngiti habang naglalakad sila ng kanyang kasama papunta sa kanyang sasakyan na nasa kabilang bahagi ng parking area. Pagpasok nga niya sa kulay puti niyang sasakyan ay pasimple muna siyang napatingin sa side mirror na nasa tabi niya. Nakatutok ito sa sasakyan ng kanyang pinsang si Andrea at nakita niya ang paglibot ng tingin ni Ricky matapos niyang mag-send ng message dito. Chat mo na lang ako, Chloe, if okay na. Enjoyin mo ang paglalaro mo ng apoy. Pabirong sabi ng kasama niyang si Marian na makikitang nasa labas ng sasakyan. Okay, dito lang din naman kami ni Ricky sa Bulalakaw. It's up to you if babalik ka na ng Calapan or not. Sagot naman ni Chloe na inalis na nga ang jacket niyang suot. Sira ka. Sa iyo na ako sasakay mamaya. Maliban na lang kung mag-o-overnight kayo noong boyfriend ng pinsan mo. Wika nga ni Marian na pasimple namang nag-open ng kanyang phone. Malalaman pa mamaya. Sige na, umalis ka na at I'm sure nandito na mamaya si Ricky. Sabi nga ni Chloe na pasimple rin kinuha ang kanyang maliit na salamin sa harapan ng kanyang manibela. Ito ay para tingnan ang kanyang mukha kung okay pa ba raw, para pagdating ni Ricky ay maganda raw siyang tingnan. Kaakit-akit. Sige, babush, ingat ka. Mabait si Ricky and I'm very sure na wala siyang gagawing bad sa akin. Sabi pa nga ni Chloe na kinuha sandali ang kanyang lipstick sa bag at pinahiran muli ang kanyang labi. Makikita nga sa mga mata nito ang kasiyahan dahil mamaya raw ay masosolo na niya si Ricky Mendez. Sorry Ricky, wala kang choice kundi tanggapin ang mga gusto ko. Sabi pa nga ni Chloe at pagtingin niya sa salamin ng kanyang sasakyan ay nakita na niya ang pag-alis ng kotse ni Andrea mula sa pwesto nito. Kaso, wala si Ricky. Wala siyang makitang lalaking naglalakad papunta sa kanyang sasakyan. Parang nawala ang excitement niya at agad na napatingin sa kanyang phone. Tiningnan niya kung may chat ba ang binata. You can't ignore me, Ricky. Sabi nga ni Chloe at nang mabasa niya ang chat ni Ricky ay doon na nga siya naging kalmado. Sa may labasan daw ng lugar na ito titigil para siya ay hintayin. Bumalik nga rin kaagad ang masayang mata ni Chloe at pagkatapos noon ay sinara na niya ang pinto ng kanyang sasakyan para paandarin na ito. Akala ko tinanggihan mo na ako. Good. Wika pa nga ni Chloe sa sarili na binusinahan pa ang isang motor na lalabas mula sa parkingan nito. Hindi niya ito pinagbigyan kaya napakamot na lang sa ulo ang lalaking nakasakay roon.
Pagdating nga ng sasakyan ni Chloe sa may entrada ng gymnasium compound ng Bulalakaw, ay napaseryoso siya dahil nakita niyang nakahinto ang sasakyan ng kanyang pinsan sa labasan. Parang nagdadalawang isip siyang tumuloy dahil bigla siyang napaisip. Dapat daw ay wala na ito at si Ricky na lang ang kanya makikita rito. Maybe aalis din sila. Mas okay ipabagalan ko ang pagdadrive. Kaso may sasakyang bumusina sa likuran ng sasakyan ni Chloe. At dahil hindi kalakihan ang daan ay tila mapipilitan na rin daw siyang lumabas ng compound. Napabusina na nga lang din siya ng may halong inis. Gusto niya sanang tingnan ang kanyang phone kaso dahil sa truck na nasa likuran ng sasakyan niya ay wala siyang choice. Makikita nga rin sa mata ni Chloe ang hindi maipaliwanag na mood sapagkat nang lampasan niya ang sasakyan ng kanyang pinsan ay bigla rin itong bumusina. Mula nga sa sasakyan ni Andrea ay makikita ang pangngisi ng dalaga. Noong nakaraan pa kasi nasabi sa kanya ni Ricky ang tungkol sa ginawa nito sa kanyang boyfriend. Alam nga rin niya na natakot si Ricky na ipaalam sa kanya ang bagay na iyon dahil sa pag-aalala. Pero masaya siyang nasabi ito ng binata sa kanya. Wala rin naman kasing makitang masama si Andrea, lalo pat nangyari na iyon matagal na. Marami na rin nagbago sa kanya at nakikita ito sa kung paano niya i-handle ang kanyang negosyo. Nangako rin siya sa kanyang ina na yumao na hindi na mauulit pa ang breakdown niyang iyon. Pipiliin na raw niya ang kanyang happiness at magpo-focus sa mga positibong bagay. Sorry Chloe, pero mali ka ng binangga. Seryosong wika ni Andrea na kinuha ang kanyang phone at tinawagan ang kanyang pinsang si Chloe. Si Ricky naman sa tabi niya ay kinabahan sa gagawin ni Andrea. Mabuti na lang daw at hindi na sa kanila sumabay si Nakat dahil may pupuntahan daw sila ni Ate Lorna rito sa Bulalakaw. Nabunutan na nga si Ricky ng tinik noong lakas loob na niyang ipaalam kay Andrea ang ginawa ng kanyang pinsan. Iniisip niyang magkakaroon ng lamat ang kanilang pagsasama kaso hindi iyon na nangyari nang umamin siya rito. Sabi na nga ba at may kalokohang plano ang pinsan kong iyon sa iyo. Na-sense ko na iyon noong nagpunta siya sa birthday ni Andre. I saw in her eyes na may something siya sa iyo. Hindi ka ba magagalit sa akin? Tanong nga ni Ricky na ang lakas ng kabog ng dibdib ng oras na iyon. Nope, magagalit ako unless... Sagot naman ni Andrea na sinamaan ng tingin si Ricky. Hindi, wala akong planong patulan si Chloe. Ramdam mo naman siguro yun sa akin. Hinintay kita at nakabalik ako sa basketball dahil sa iyo. Wala na akong ibang reason para pumatol sa iba. Isa pa, mas maganda ka sa pinsan mo. Nawala ka na sa akin kaya hindi na ako papayag na maulit pa iyon. Talaga? Oo, seryoso ako Andrea, maniwala ka. Mukha ba ako nagloloko?
Naiiyak na wika na nga lang ni Ricky na biglang ikinahagalpak ng tawa ni Andrea. Kasunod nga noon ay niyakap niya ang binata ng mahigpit. Malaki na tayo, Ricky, and besides, alam kong ikaw ang future ko. Kaya kung may problema ka man ay huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Sino ba namang magtutulong ang isolve ito, kundi ikaw at ako. Mahinang wika ni Andrea at si Ricky ay parang matutunaw sa tuwa dahil sa narinig niyang iyon mula rito. Ang kanyang pangamba ay naglaho dahil sa pangyayaring ito, kung kaya't alam niyang ang problema niya kay Chloe ay matatapos na rin sa wakas. Ang laki na nga ng ipinagbago ni Andrea at isa itong bagay na ikinatuwa ni Ricky ng araw na iyon. Samantala, kumabog naman ng malakas ang dibdib ni Chloe nang mapatingin siya sa kanyang phone. May tumatawag doon at ito ay ang kanyang pinsang si Andrea. To be continued.